Mga kaaksyon, kasama natin ngayon si Rona Joy Biato at ang kanyang hinaing ay ang sustento at suporta na matagal nang ipinagdamot umano ng kanyang dating partner sa kanilang nag-iisang anak. Nasa kabilang linya si Ma'am. Magandang hapon, Ma'am Biato.
Magandang hapon po.
Ilang taon na po itong anak niyo ni Sir?
Mag-8 years old na po sa July.
Sino itong nirereklamo niyo, ma'am? Itong ama ng anak mo?
Si Jomel Añonuevo po, taga Manito po siya.
Ilang taon na siyang hindi nagsusustento sa anak niyo, ma'am?
Mag-8 years na po.
Ibig sabihin, sa 8 taon na paghiwalay niyo, eh, 8 taon na rin na hindi nagsustento itong si Jumel.
Hindi na po.
Maaari niyo bang maikwento kung paano humantong sa hiwalayan at iniwan na kayo nitong si Jumel?
Nung una po, nagpunta po kami sa kanila. Tapos po, nung tumawag po nung papa ko, sabi daw po kasi pumunta yung parents niya sa amin. Tapos yun, nagalit po yung papa ko sa kanila kasi ayaw po ng parents niya pumunta sa amin. Kaya ayun, ayaw na po niya kami balikan. Kaya pinauwi na po kami dito sa amin. Nung una po, sinabihan na po sila. Pero po, ayaw po talaga nila. Hanggang makapanganak na po ako, hindi po talaga sila pumupunta dito sa amin.
So, ibig sabihin, ma'am, nung mga oras na yun na pinalis kayo dun sa bahay ni Sir Jumel, eh, buntis ka pa. Yung mga ilang buwan ka na ron, ma'am, na buntis?
Malapit na po ako ng mga anak.
Tapos, pinabayaan na kayo ni Sir Jumel.
Dati po, okay pa po kami. Kaso yung nanganak na po ako, medyo nag-complicated na po. Kasi po, hindi nga po sila napunta dito sa amin yung parents niya kasi ayaw po nila.
Ano? Pero tinatry nyo, ma'am, na i-contact ito si Jumel para magbigay lamang ng kahit sa sustento?
Pangako lang po siya ng pangako na sabi na magbibigay po siya. Pero pag oras na po siyang sinasabihan na magbigay na siya, hindi na po siya nagbibigay.
Okay, so ano daw yung rason kung bakit hindi daw siya nakapagbigay sa inyong mag-ina?
Yun po, galit daw po si Papa.
So ibig sabihin,
Yun na po, hindi na po siya nagsuporta.
ang rason niya lang, ma'am, galit yung papa mo kaya hindi na siya pumupunta dyan sa inyo.
Opo, yun po ang rason niya.
Di ba pwedeng magpadala na lang through GCash or Smart para lamang makatulong sa anak niyo, ma'am?
Ayaw po niya eh. Hindi po siya lang bibigay.
Nung nanganak ka na, ma'am, sino yung nagagastos sa, syempre, yung gatas ng anak niyo, ma'am? Yung diaper.
Nagpadala po siya last, 500 lang po. Yun na po yung last.
Kung matatandaan niyo, ma'am, kailan yung last na nagbigay siya ng 500 pesos?
Siguro po mga August po, last na po yata yun.
Tapos pagkatapos nun, ma'am, hindi na nasundan.
Wala na po, hindi na po siya nagbibigay.
Trinay niyo, ma'am, na puntahan siya sa kanila para mabigyan lamang kayo ng sustento, ma'am?
Malayo po kasi. Kasi po, every nagbabiyahe po kami, nagsusuka yung bata, kaya hindi po kami nakakabiyahe papunta doon.
Yung last na pagbigay niya, ma'am, ng 500 pesos, sumapat ba ito? Ano ba yung nabili mo kahit dito sa 500 pesos?
Kaso pa naman po yun, kaso dati po, tipper lang po kasi noon, tas mga pang ano, biscuit, ganun lang po yun.
Paano mo binubuhay itong anak niyo, ma'am, na mag-isa? Ano po, may trabaho ka po ba, ma'am?
Opo, dati po nagtatrabaho ako.
Sa tindahan po ng tiyahin ko.
So, nung una, ma'am, nagkaroon ba kayo ng usapan ni Jumel tungkol man lang sa inyong anak?
Wala naman po siyang sinasabi.
Sagutin ang reklamong ito, nasa kabilang linya ng ating telepono si Glenn Año Nuevo. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Glenn.
Good afternoon po, sir.
Opo, ma'am, sa pagkakaalam niyo, totoo po ba ito na 7 years nang hindi nagsustento yung asawa mo dito sa...
Ilan? 7 years?
Opo, ma'am.
Yun, hindi naman daw totoo daw po yan, sir.
Pero alam mo, ma'am, na may, kumbaga, naging unang partner na itong asawa mo, ma'am.
Alam ko po, sir, kasi ano, sa umpisa pa lang, alam ko po na may anak po siya sa iba.
Opo.
Sa una.
Balikan natin si Rona. Opo, alam niyo ba na kinasal na pala itong si Jumel dito kay Ma'am Glenn?
Opo.
Kailan niyo nalaman, ma'am, na nagpakasal na pala ito si Jumel kay Glenn?
Yung malapit na po sila kasal.
Sino yung nagpaabot sa'yo, ma'am, na ikakasal na pala itong dati mong kinakasama?
Nakita ko lang po sa post nung tita niya yata.
Okay, so,
Ayun po, kinasal na sila.
Opo, nung nalaman mo, ma'am, na ikakasal na pala ito si Jumel, ano yung una mong naramdaman? Especially na hindi na nagpaparamdam, especially dito sa anak nyo.
Wala naman po.
Wait lang po, ma'am, ha. Balikan po namin si Ma'am Glenn. Ma'am Glenn, pagkakakwento niyo, ma'am, ano daw yung sabi ni Sir Jumel kung bakit hindi raw siya nagbibigay dito sa una niyang asawa?
Hindi, kasi ang unang kwento ni Jumel, sir, kasi sumama siya sa ibang lalaki po. Naayos ni Jumel yung relasyon nila, buntis siya sa iba.
So, ibig sabihin, yung pagkakakwento ni Jumel, eh, hindi niya anak yung dinadala ni Rona.
Hindi. Ano, sir, may anak na sila. 1 year mahigit yung main, si Jermaine. Tapos yan si Joy, nagpabuntis po siya sa ibang lalaki.
So, ibig sabihin, ma'am, nung magwa 1 year old na itong anak ni Rona kay Jumel.
1 year mahigit ata, sir. Basta 1 year mahigit kasi.
Opo. Tapos nakahanap itong si Rona ng ibang partner.
Opo, nabuntis po siya sa iba.
Tapos paano na umabot sa punto na umayaw na itong si Jumel kay Rona?
Siyempre, sir, kasi so, ano na, tawag nito, nabuntis na sa iba, sumama sa ibang lalaki.
Pero tuloy-tuloy pa rin yung sustento, yung pagkakwento ni Jumel, nagsustento naman daw siya dito sa anak kay Rona.
Si Jumel, sir, nagkasakit kaya yan siya. May heart disease ang asawa ko po.
Tapos ano raw, ma'am, yung balak niya dun sa anak niya kay Rona?
Sinabihan siya, sir, ni Jumel na kung hindi niya na kaya sustentuhan yung anak niya kasi may dalawa na naman siyang anak ngayon, sinabihan siya ni Jumel na pwede naman kahit kami nagtitiis dito, kaya namin pakainin at saka paaralin yung anak niya kasi malapit lang namin kami sa school dito.
Mga anong taon yun, ma'am, na sinabi? Kasi sinabi ni Ma'am Rona, halos 8 taon na raw na hindi nagbibigay itong si Jumel.
Hindi naman totoo yun, sir. Andito, makabisigo po. So, ano niya, tiya. Andito yung tiya niya, sir.
Sabihan mo, pumunta yan dati dito.
Pumunta yan dito.
Tapos, anong yung binigay, ma'am?
Nagbibigay, nangungutang si Jumel para makabigay lang dyan sa anak niya.
Ano yun, ma'am? Araw-araw ba yun o buwan-buwan na pumupunta dyan si Rona?
Hindi, yearly lang sa, ano, pag may okasyon, December, birthday niyan, nagpadala din si Jumel noon kasi na may trabaho si Jumel.
So, ibig sabihin,
Extra extra lang kaya, extra extra lang kaya ang asawa ko, sir, kasi may sakit yun sa puso.
So, ibig sabihin, kinukumpirma mo na minsan lang kung magbigay ng sustento itong si Jumel kay Rona.
Minsan lang kasi nagkakaano din. Kasi siyempre may pamilya na baga si Jumel, sir, duwa. Ang duwa din ang anak.
Sa ngayon, ma'am, ano na po yung trabaho ni Sir Jumel?
Ano, sir, nag-extra extra siya, electrician.
Gano naman yung kinikita niya, ma'am, kahit kada buwan?
600 ang per day niya, sir. Pero hindi siya, ngayon, dalawang araw lang siya makakapasok. Uwi na naman yun mamaya.
Ma'am, dahil po dyan, ano po yung pwede niyong maipangako na, kumbaga, yung bata lumalaki rin dun kay Rona?
Ano, sir? Sinabihan na siya ng asawa ko, sir, na ano, pag may extra talaga kaming pera, papadalhan siya.
Kasi hindi biro na, kumbaga, nag-aaral na po yung bata. Medyo mahal na po yung ngayon yung mga bilihin.
Kaya lang siya, sir, namimilit kasi siya. Na gusto siya i-priority ni Jumel, na may asawa man si Jumel.
Opo.
May maintenance kasi yung asawa ko sa gamot.
Kasi ma'am, paalala ko lang po ano, si Sir Junel meron din na responsibilidad po bilang tatay na magsustento dun sa anak niya, kay Rona.
Yes, sir. Alam ng asawa ko yan, sir. Ako din mismo alam ko yan na may responsibilidad sa ibang anak si ano, si Jumel.
Kailan yung huling pagbigay ni Jumel ng sustento dun kay Rona?
Ta, 2023 ata yun, sir, or 24. Nagpadala din ata yan ang asawa ko.
Balikan ko po si Ma'am Rona. Ma'am Rona, totoo po ba na nagsustento itong si Jumel 2023 daw, tas 2024?
FYI po, hindi po siya nagpapadala ni piso po. Alam po yan ng mama ko, ni piso po. Wala po silang binibigay.
Para sa legal na aksyon, makakausap natin sa kabilang linya na rin ng ating telepono si Police Master Sergeant Raquel Nacor, ang Women and Children Protection Desk Police Non-Commissioned Officer ng Legazpi City Police Station. Magandang hapon sa iyo, Police Staff Sergeant. Sa usapang legal po, ma'am, dahil hindi na rin po biro ang 7 taon na pag-abandona at hindi pagsuporta sa bata, ano po ang maaring gawing hakbang para makapagsampa po ng formal na kaso laban po dito kay Jumel?
Sa ganyang kaso po kasi, sir, karamihan pong nagpupunta dito sa amin regarding dyan sa non-support sa mga bata. Ang pinaka mas maganda po sana niyan, yung complainant po, pwede po magtungo dito sa Opisina namin para mailatag niya yung reklamo niya. And then ma-assess din po namin yung reklamo niya.
Opo.
Kung sa regarding sinasabi niya nga po na hindi nagsusustento yung lalaki sa anak nila, hindi po yun tama. Kasi kung isipin po is may obligasyon siya talaga sa bata para magsuporta. Karamihan po sa ina-advise namin dito sa amin sa office, nire-refer po namin yan, sir, sa PAO office para po doon magkaroon sila ng compromise agreement regarding po, lalong-lalo na kung sa support sa bata. Kung sakali po hindi tumupad si sir doon sa napag-usapan po nila, immediate po yung complainant, pwede na po mag-proceed dito sa amin. Mai-file na po natin yung kaso. Papasok po yan sa non-support po doon sa bata.
Opo, ito po, ma'am, na kaso, mabigat po ba ito?
Opo. Ang penalty po talaga niyan is 6 to 12 years po. Ano, ranging 100,000 to 300,000 po ang penalty. Pero i-determine po yan ng court.
Kung meron ka po, ma'am, na mensahe dun sa mga ama na pabaya na hindi nagbibigay ng sustento sa kanilang anak, ano po yun, ma'am?
Para po sa kanila, para maiwasan din po ang reklamo. Kung alam nila na hindi naman talaga nila kaya na magsuporta para sa ano, wag na silang gumawa pa ng problema para di na dumagdag pa ang kanilang mga problema.
Dahil po dyan, ma'am. Opo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po, Police Staff Sergeant Raquel Nacor, ang Women and Children Protection Desk, Police Non-Commissioned Officer ng Legazpi City Police Station. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Thank you rin po, sir.
Ito po, ma'am, sasamahan po ng aming team kayo para sa formal na pag-uusap ninyo ni Sir Jumel at para malaman yung pwedeng kaharapin kung gusto mo, ma'am, na magsampa ng kaso laban dito kay Sir Jumel. Ano po yung mensahe mo kay Jumel?
Wala naman po akong mensahe dyan, Bar.
Gusto mo lang magsustento dito sa anak niyo, ma'am, itong si Jumel.
Opo, yun lang po ang gusto ko.
Nasa magkano raw, ma'am, yung gusto mong maibigay kahit kada buwan?
Kada buwan, pwede naman po 2,000 kada buwan.
Sasamahan po kayo ng aming team kung gusto niyo magsampa ng kaso at mapag-usapan po ito.
Opo, sige po.
Opo, maraming maraming salamat po, Ma'am Rona, sa tiwala po na binigay niyo po sa aming programa na idinulog niyo ang problema niyo laban kay Sir Jumel.
Opo, sige po.